Two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
And bilang representative na rin po ng Gasan para po sa Municipal Environment and Natural Resources Office ng Gasan. So tinatawag na rin po namin si Sir Joe Marie para po tanggapin ang Certificate of Appreciation para po sa Menro Gasan.
Okay po, tingin po. One, Mama Amy. One, two, okay.
And para naman po sa buong kapulisan, so maliban po sa ibinigay namin kay P D Melchor, ito rin po ay ginagawad namin ang Certificate of Appreciation to the Philippine National Police ng Provincial Province of Marinduque. So tinatawag po namin si, ito na si Sir. Ayan. So representative from, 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 from P N P to receive the Certificate of Appreciation. Okay, and nandito rin po ang Municipal Environment and Natural, uh, Natural Resources Office from Torrijos. So, nandito po si Mister Saed para po tanggapin ang Certificate of Appreciation in participation po dito sa International Coastal Cleanup.
Tingin po dito. One, two, three. Isa pa, one, two, three.
Okay, so eto po, may isa po pong certificate para po sa Gasan. So, in Certificate of Appreciation naman po para sa buong Municipality of Gasan. So, tinatawag po ulit namin si Sir Joe Marisol. Ayan, sir. Blockbuster po kayo.
One.
Okay, and next po, Certificate of Appreciation para din po sa Ecological Justice League of Youth Leaders Mimaropa. So, tinatawag po ulit namin si Mister J M Forcado para po ito i-receive.
Ma'am, tingin po. Ma'am Amy. One.
Okay, so Sir J M, ikaw din po ba ang tatanggap nito? Alpha P Omega M S C Petitioning Chapter. So, meron po bang representative na pwedeng tumanggap? Ayan, nandito po sila. Okay, so sila po ang Alpha P Omega M S C Petitioning Chapter na nag-participate din po. So sila po ay binubuo ng mga... Okay.
Yung, yung iba, yung iba po yung upo.
Upo na lang yung iba.
Yung iba po.
One, isa pa.
Scout sign.
One. Okay.
Wait lang, wait lang. Okay po.
Thank you so much po.
Okay, nandito rin po. So, wag po muna umalis. Ang Alpha Phi Omega Marinduque nagkakaisa sa diwa, isip at nasa, or ang Apo Mandin mismo. So, si Sir Jobet po ulit. Ayan. Ayan, para marami po kayo certificate. <laughs>
Kami ulit. Please po, please.
Okay po, tingin po dito. Compress po tayo.
Compress, compress.
Compress po. Okay, one, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
Salamat po.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong participation. So, yan po mga kabataan ng Apo Mandin and ng Marinduque State College. And syempre po, huwag po natin kakalimutan yung pong tatlong barangay na nilinisan po natin ngayong araw. So, unahin ko na pong tawagin uh, para po sa Certificate of Appreciation para po sa Barangay Pinggan. Tinatawag ko po si Punong Barangay Danilo Apostol.
Tingin po, Mama Amy. Ma- Mama Amy. One, two, three, isa pa. One, two.
And tinatawag ko din po, para po sa Barangay Banoyon, nandito po ang Punong Barangay Bernabe Sadiwa para po sa Certificate of Appreciation.
Ready po, one.
Okay, maraming salamat po sa inyong participation, Kapitan. And ang sunod pong barangay, so kung meron man pong kagawad ang Barangay Antipolo, maaari lang po magpunta dito sa unahan upang i-receive po ang Certificate of Appreciation para sa Barangay Antipolo.
Dapat sunod. Isa ay sa gitna.
Okay, and may namataan po kami representative from the Provincial Government of Marinduque. So, from the Engineering Office po, maaari lang po bang i-receive na ninyo itong sa, para sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office or P G N R O po ng Province of Marinduque. So, tinatawag ko po si Sir Ryan Pastoral para i-receive po ito.
Sa gitna po. Sa gitna niyo po.
Uh,
Sir, sa gitna ka.
Sir, sa gitna ka po. Sa gitna ka po. Yan.
Ma'am Amy. Ma'am Amy. Okay, one.
Ayan, so kahit po wala po dito ang mayor ng municipal ng Torrijos, tinatawag ko na rin lang po si Sir Richard Saed para po i-receive ang Certificate of Recognition kay Mayor Lorna Q. Velasco.
Sa gitna po.
Gitna ka po, sir. Gitna po, sir. Ma'am Amy.
<laughs>
Ayan. So, yung ibang agencies po na wala po dito, meron po kaming nakahandang Certificate of Recognition and Appreciation. Uh, bilang wala pong representative na nandito ngayon para i-receive, ipapadala na lang po namin sa respective offices po nila. And syempre po, uh, gusto po namin, apo, gusto rin po namin tawagin ang aming pong partner po sa pagbibigay ng information dito po sa activities ng D E N R, Penro Marinduque. So, ang ina, binibigay din po namin ng token of appreciation ang Marinduque News Channel sa pangunguna po ni Mister Santino.
Gitna, gitna.
Ayan. So, thank you, sir, sa inyong walang sawang pakikipag-partner po sa Penro Marinduque. Ayan. So, yun lamang po. And maraming salamat po again sa participation po ng lahat. Hindi pa po tayo tapos. Hindi pa po tayo tapos. Meron pa po tayong environmental lecture. So, before, uh, may lakad pa rin po kasi sina ma'am. Pero before that po, pwede po ba humingi muna tayo ng isang official photo? Itong buong grupo or oh, sige po, buong grupo na rin lang po kung kakayanin before po sila umalis. And wag po muna sana umalis yung participants kasi meron po tayong ah, paharap na. Ayan, sige po. So para daw po hindi na kayo tumayo dyan, ah, ah, dito na lang po tatayo sina ma'am para po sa Apo.
Say cheese.
Sige po. So, tayo na lang po kayo, yung participants po. Dito lang po sa area. Diyan lang po sa upuan ninyo.
Tuloy, tuloy.
Compress lang po tayo sa gitna.
Hindi kita matangkad eh.
So, medyo refresh naman po yung mga ano nyo, no, aura nyo.
Pa-compress na lang po. Pa-compress na lang po sa gitna.
So, picture taking po, usog-usog po ng konti, Apo Mandip.
Yung abo po, pa-compress na lang po.
And then, yung mga tao po sa likod, <laughs> pasensya. Ayan, medyo hindi po sila nakita by height po kasi.
Okay po.
Mga Pedro Marinduque po.
Sama na po kayo.
Okay? Apo, iyan na lang.
Okay po. Sige po.
Okay, so one, two, three.
One, two.
Tingin po sa camera. Ayan, pwede pong ngumiti, pwede magtanggal ng mask. Pwede na daw po.
Okay po.
Para po makita yung inyong magagandang ngiti. Ayan, so maraming salamat po kay P D Melchor, kay Red Claudio and Pedro Elias sa tatlo po nating barangay na nag-participate po. So again po, hindi pa po tapos.
Sabi niyo huwag aalis. Sorry.
Okay lang po.
Oh, hindi pa po tayo tapos. Meron pa po tayong lecture proper para po ngayong araw. So kindly return to your seats po para po makinig dito po sa inihandang lecture po ng D E N R Mimaropa Region po. And from Environmental Management Bureau. May pa-lunch din po. So, wag po sana umalis yung participants kasi baka mapanis po yung inihanda naming lunch. Okay, wala po muna aalis. May lecture proper pa po. Kindly return to your seats na lang po. So, sana po nandito pa ang Barangay Antipolo and ang participants po ng Barangay Banuyo and Singgan. Ganun na rin po ang P N P. And so, makinig lang po muna tayo sa uh, lecture po from E M D and uh, about po sa Tayo ang Kalikasan.
Okay, so upo lang po muna tayo para po makinig ng lecture. Wala po muna sanang aalis po sa participants.
Uy, tagal po po yung
Okay, yung pong mga personnel po ng